Over the weekend, nariyan ho ang babala at ang paalala mula sa OCD at sa NDRRMC kaugnay nitong posibleng pagbagsak ng mga debris ng rocket na nilaunch ng China. Ang na-calculated na posibleng bagsakan ay ang tubig diyan po sa Northern Luzon. Ano po ang mga updates naman sa pagmamonitor ng OCD at NDRRMC tungkol dito, sir?
Opo, tama po kayo. Nagpalabas po tayo ng babala, ano po, pero not to scare everyone kasi inuulit po natin yung pong pag-launch ng China ng kanilang rocket ay hindi po siya military rocket na ni-launch. But this is a rocket po to launch yung kanilang mga satellite equipment sa space po, no? At nagmo-monitor po tayo. Kausap ko po ang ating regional directors ng Region 1 at saka Region 2 kahapon dahil meron po tayong activity dito sa Camp Aguinaldo. At patuloy naman po silang nagmo-monitor. Wala naman pong naiulat na mga na nakita pa po so far sa ngayon na mga debris, pero meron po mga reports na na-sight po yung launch, ano? At ito nga po ay base po sa ating information, ito po ay naganap successfully yung launch nung 7:57 po ng gabi nung 29 ng Hunyo. At so far po patuloy din tayong nakikipag-ugnayan at yung papaalala po natin sa ating mga kababayan na kung meron po silang makitang mga debris, kasi ang area po na ito ay doon po sa waters ng Burgos, Ilocos Norte at saka sa Santa Ana, Cagayan. Kung meron po silang makikitang mga debris po ng rocket na ito, na, kung ipagbigay alam lang po sa mga kinaukulan na meron pong kasanayan para po sila po ang mag-pluck out ng mga debris na ito at wag po nating hahawakan, wag po nating lalapitan because of the danger po nung mga parts na yon ng rocket, sir.
Ayun.